Hello guys, magandang araw. Sa video natin ngayon ang ating pag-uusapan ang bahay ni Ma'am Eden kung saan pasok na naman ito sa ating mga budget. Magandang idea naman ito para sa mga nasisimula pa lang at gustong magkaroon ng sariling bahay. Malalaman din natin dito ang mga materials nilang nagamit at magkano ang nagastos. May sukat itong 16 feet by 18 feet, half semento half amakan. So bago po natin ipagpatuloy itong video na to, kung bago ka pa lang dito sa Real Pinas, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe, like and click the notification bell para updated ka po sa susunod kong bagong upload na videos. So ayan nga, makikita natin na buo na po ang bahay, half semento half amakan. Dalawa lang po ang kinuha nilang gumawa, bali ang sahod nito kada araw ay 500 pesos per day. So ayon nga sa may-ari ng bahay na about dito sa materials, nakabili sila dito ng 380 pieces na hollow blocks, at ang bawat isa nito ay nagkakahalaga ng 12 pesos. Sa semento naman nakagastos siya dito ng 30 pieces bag cement, at ang bawat isa naman dito ay nagkakahalaga ng 200 pesos. So ayon nga sa mga kahoy nilang nagamit dito ay nakagastos siya dito ng 10,000 pesos. Sa sand and gravel naman nakagamit naman sila dito ng dalawang load na elf truck. Sa roofing nila guys nakagamit sila dito ng corrugated galvanized iron. Sa dingding nga pala dito sa bahay ang kanilang ginamit ay amakan, nakagamit sila dito ng 20 pieces, at ang bawat isa naman ito ay nabili nila sa halagang 220 pesos. Sa plywood naman, na kung saan ito ang kanilang ginamit sa pag-double walling sa bahay, nakagamit sila dito ng 32 pieces na plywood, at nabili nila ito sa halagang 380 pesos each. So ayan na nga po yung kinalabasan sa bahay, at ito nga po yung pinaka-design niya, at tinawag na nga itong half amakan half semento. May sukat nga itong 16 feet by 18 feet, makikita po natin meron na siyang sliding window at may apat na pintuan. So ayon nga sa pintuan nabili nila ang bawat isa nito sa halagang 3,500 pesos each. Sa varnish naman na kung saan ginagamit dito sa pagpintura sa amakan, nakagastos po siya dito ng 1,200 pesos. Ang location naman ng bahay na ito ay sa Davao. Ang may-ari nga pala sa bahay na ito ay si Ma'am Eden. Siya nga po pala ay isang OFW tulad ng sinabi ko kanina, siya po ay nagtatrabaho sa ibang bansa, na kung saan sa Saudi Arabia. So ayon nga nagsisikap si Ma'am Eden magtrabaho sa ibang bansa para sa kanyang pamilya. At para na din sa kanyang pinangarap na bahay. So ayon nga kay Ma'am Eden, sa loob ng 9 months, ay ito na po ang kanyang napundar. Kada sahod po niya pinadahan-dahan niya po ang pagpapagawa sa kanyang bahay.
Hanggang sa ito ay natapos. Dito naman tayo sa loob ng kanyang bahay, na kung saan ay napakaaliwalas at napakalinis tignan. So ayan nga po, makikita natin natapos na rin dito sa loob. Nakapintura na nga ito at meron na nga rin itong tiles. Ang nakaganda naman dito guys ay magkapareho po yung kulay niya sa tiles at wall, talagang elegant po yung design niya. Ito na nga ang kanilang living room. So ito naman po ang dalawang bedroom, naka-tiles na rin ito. So ayun nga guys, ang nakagandahan nga dito sa Amakan na bahay, ay talagang hindi ito mainit sa loob at nakakatipid pa ito sa kuryente, dahil nga hindi ka nagagamit dito ng aircon or electric fan man. Ito naman po ang kanilang kitchen area at ang dining area, makikita na rin natin ang kanilang toilet at bathroom dito. So ayon nga sa owner ng bahay na ito, ay almost 300,000 or 300K pesos na po ang nagastos kasama na dito ang labor and materials. Once again, congrats Ma'am Eden at sa lahat ng aking mga viewers, maraming salamat po, God bless all, subscribe.